Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso dalawampu't isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, may hatid na kakaibang enerhiya na tila sumasabog sa hangin, isang enerhiya na puno ng pagbabago at mga bagong posibilidad. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang magbukas ng panibagong kabanata sa iyong buhay. Bilang isang Gemini, likas sa iyo ang pagiging palakaibigan at madaling makisalamuha sa iba. Ngayong araw, lalo pang mamumukadkad ang iyong kakayahang ito, kaya gamitin mo ito upang magdala ng liwanag at saya sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong ngiti, simpleng pagbati, o kahit isang tapat na tanong kung kumusta na sila ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba at magdala ng positibong pagbabago sa kanilang araw. Sa pagpasok ng bagong enerhiya, may hatid itong matinding sigla na magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang makipag-ugnayan sa mas maraming tao. Sa pamamagitan ng iyong mainit na pag-ugali, may kakayahan kang makapagdulot ng saya at pag-asa sa iba. Ang iyong natural na kakayahang magbigay ng aliw at lakas ng loob ay isang biyaya na makakatulong upang magbago ang pananaw ng mga taong makakasalamuha mo. Maglaan ng oras upang makipag-usap ng mas malalim, magbahagi ng iyong mga karanasan, at maging bukas sa mga saloobin ng iba. Sa pamamagitan ng simpleng pakikinig, makakatulong ka upang mapagaan ang loob ng isang taong maaaring nahihirapan o naguguluhan. Habang nararamdaman mo ang masiglang enerhiya na ito, maaaring dumating din ang mga sandali kung saan mararamdaman mo ang pagod o inis na nagtatago sa iyong isipan. Ang mga hindi pa nareresolbang issue o mga bagay na matagal mo nang iniiwasan ay maaaring bumalik sa iyong isipan at magdala ng pag-aalinlangan. Mahalagang harapin ito ng may kalmado at pangunawa. Sa halip na hayaang lamunin ka ng galit o pagkabigo, subukang magbigay ng espasyo para sa pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa iyong sarili. Ang pagbitaw sa mga negatibong emosyon ay isang mahalagang hakbang upang makahanap ka ng kapayapaan at muling makapagpatuloy sa iyong mga layunin. Sa pagharap mo sa mga bagay na ito, subukang pag-isipan kung paano mo maaaring gawing aral ang mga pagkakamali at karanasan na ito upang maging mas matatag at marunong ka sa hinaharap.
Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang maging isang ilaw ng inspirasyon para sa iba. Marami kang maibabahagi mula sa iyong kaalaman at karanasan, kaya gamitin mo ito upang maging gabay sa iba. Maaari kang maging isang tagapayo, kaibigan, o simpleng taong makikinig sa mga nangangailangan ng pag-unawa. Ang bawat salitang ibabahagi mo ay may kakayahang magdala ng pag-asa at pagbangon sa mga taong nakakaramdam ng panghihina ng loob. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay dilaw. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa kaligayahan, kaliwanagan ng isip, at enerhiyang nagbibigay ng sigla. Ang pagsusuot ng damit na may kulay dilaw o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay ay makakatulong upang mapanatili mo ang positibong enerhiya sa buong araw. Ang dilaw ay isa ring simbolo ng kaalaman at katalinuhan, kaya't ito ay magsisilbing paalala na may kakayahan kang matuto at magbigay ng kaalaman sa iba. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, walo, at labing pito. Ang tatlo ay sumisimbolo ng kasiyahan at malikhaing enerhiya na magbibigay inspirasyon sa iyong mga plano at ideya. Ang walo ay sumasalamin sa balanse at kasaganaan, na siyang magdadala sa iyo ng tagumpay sa anumang pagsisikap. Samantalang ang labing pito ay nagdadala ng swerte sa mga aspeto ng komunikasyon at ugnayan sa ibang tao. Subukang gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon upang mapadali ang iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsisimula ng isang proyekto o aktibidad na magbibigay sa iyo ng inspirasyon. Maaari itong maging isang bagong ideya na nais mong pagtuunan ng pansin, tulad ng paglikha ng content, pagbuo ng isang plano, o simpleng pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso at isipan, makakahanap ka ng bagong inspirasyon upang patuloy na sumulong sa iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ikaw ay may likas na talino at kakayahang maging isang inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Gamitin ang araw na ito upang pagnilayan kung paano ka makakatulong sa iba sa pamamagitan ng iyong mga salita at gawa. Yakapin ang positibong enerhiya na dala ng araw na ito at magpatuloy sa iyong paglalakbay ng may tapang, pag-asa, at determinasyon. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, magtiwala na ang mga oportunidad na dumating ay siyang magiging susi upang matupad mo ang iyong mga pangarap.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.